Mga langga, oh. Bawat daan ng sasakyan, as in, talagang hindi ka talaga makakaligtas. Walang ligtas na ligtas talaga sa amin. Antimano, <laughs> ma-single na motor, ma-tricycle, ma-jeep. Kaya yung ibang nandyan sa loob ng jeep is galit na galit talaga sa amin, sa mga dumadaan. Grabe. Yung anak ko ito ay hindi nga pumasok kahapon dahil holiday. Ayan, at yun, nakikisamang nakikisawsaw dito sa mga kabataan to. May dala-dala rin siyang timba. Tingnan nyo naman. <laughs> Ganito kasaya sa amin, sobra. Bawat may dumadaan na sasakyan, as in, walang ligtas. Ligo pa more, San Juan pa more, basaan pa more. <laughs> Ayan ang sigawan ng mga kabataan dyan. So, na-mute ko lang ito dahil nga, siyempre may music eh. At sabi ko nga sa anak ko, dapat ibinigay mo muna yan sa akin, hindi mo muna yan in-upload sa account mo. <laughs> Ang ginawa ba naman, in-upload sa account niya, kinuha ko na rin, oh, di ba? Saan ka pa? At ito, oh, matindi ang basaan. Kawawa yung driver nito eh. Kawawa kamo mga pasahero ng mga walang dalang damit, lalong-lalo na yung pauwi at medyo malayo-layo pa yung kanilang mapupuntahan. Nako, grabe. Talagang hahabulin ka talaga ng mga kabataan ngayon para basain. Ganito, tingnan mo, oh, si ate, galit na galit si ate. <laughs> Sobrang galit. Mayroon isang pasahero dyan na sobrang galit. Yung iba nga lang nagtatakip na ng payong eh. Ayan oh, talagang bawat daan mga kabataan, buhos pa more. Ayan. <laughs> Ultimo malaking truck. Ganito katindi talaga sa amin. Ito yung aming lugar. Mismo sa Pinugay, Antipolo City. Oh, saan ka pa? Basaan Festival doon sa amin eh. Walang ligtas. At matindi nga ay, so iba pa nga sa amin sa probinsya talaga, sa amin sa Quezon. Ay nako, grabe ang ligo doon. Hindi naman ganito, pero punong-puno talaga nga as in yung tabi ng mga dalampasigan, mga beach. Uso na siya ngayon doon sa amin ang beach. Ay grabe, punong-puno ng mga tao. Walang ligtas talaga. As in, dahil nga sa dami at ewan ko ba bakit nauuso. Akala ko nga to, sa ngayong panahon, syempre iba na ang ano na ngayong panahon, is wala na to. Hindi pala, continue rin pala ang ganitong basaan festival eh. Ayan oh, <laughs> ang tindi. Ala. <laughs> Sapul. <laughs> Hinahabol pa ng, ala, ala ka. <laughs> Kawawa talaga mga pasahero. <laughs> Yan, bawat daan ng single na motor, buhusan ng isang tubig. Hala. <laughs> Sa inyong lugar may ganito rin ba? Sa amin talaga, taon-taon yan ginagawa sa amin. Sobra. Kaya nga, kawawa nga talaga doon. Kaya ang mga iba doon na halimbawa may mga pasok sa opisina, pag araw ng, pag tumapat talaga ng 24 na yan, buti kung Sabado at Linggo okay lang. Pag mula Lunes hanggang Biyernes, ay naku, kung tumapat sa isang mga araw na yan, Wag na wag ka nang pumasok, antimano pag uwi mo. Okay lang papasok ka pa kasi maaga. Yung pauwi na, andyan na yung basaan. Andyan na. Naalala ko nga noon, nang galing kami noon sa ito, sasabihin ko sa inyo, magkwento tayo. Nung galing kami ng probinsya, natapatan talaga na papauwi kami at dito banda sa may bandang Batangas. Ay, sus Gris ko. Eh, malayo-layo pa yan sa amin pa Antipolo, yung Batangas na yan. Ay, naku, buti na. Sapul yung aking mga apo. <laughs> Ligo talaga. <laughs> Galit na nag-iyakan na yung mga apo ko sa loob ng sasakyan. Siyempre ba naman, binuhusan ba naman ng tubig. Pero alam nyo sa mga ganong sistema, talagang walang magagalit. Kasi ito talaga is tradisyon talaga ito. Pag taon-taon talaga pagdating ng June 24. Ayan, <laughs> taon-taon talaga ginagawa to. At walang magagalit dito dahil ang saya ng mga kabataan ngayon, sobra. Ito lang ang bawat daan, laligo, bawat daan, buhos. Saan ka pa? Yung iba niya, binubuksan pa yung mga bintana para buhusan eh. <laughs> Ang daming nagagalit sa mga ganito kasi wala silang magagawa. Dahil alam naman nila na June 24 ay San Juan talaga yan. Basaan, liguan. <laughs> Yung, malinis naman ang tubig na ginagamit. Hindi yung galing yan sa gripo, hindi yung galing sa kanal, hindi, hindi. Galing talaga sa ano. So ito lang yung aking i-update no doon sa aming kahapon. Kahapon ito. So kinuha ko lang itong video nito sa anak ko. As maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. Salamat sa inyong lahat.